So ito na nga mga HubbyBees. Nasaan tayo, Mim?
So ito na nga mga HubbyBees, nandito kami sa Los Angeles, specifically sa Farmers Market because una, magla-lunch muna tayo.
Yes! Yes!
Tapos sabi mo, may mga konting pasalubong pa kasi you have a huge family, so, and you're always very thoughtful and generous sa lahat. So, may mga iilan pa na hindi mo pa nabilhan ng pasalubong, we're gonna buy. Let's go, kain muna tayo.
Yes! Let's go. Gutom na ako.
Di ba sa Pilipinas may farmers market din? Sa Cubao?
Wow.
<laughs> Ito, farmers market sa Los Angeles.
Mim, parang ito yung Brazilian food na kinainan natin. Eh, no? Look, look!
Ah, steak ata yan?
Look, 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 look! Ang hindi natin natikman last time yung sausage. Wala silang sausage doon sa Fogo de Chao. Tingnan mo, may sausage na dito, oh.
Ito yung tawag na social na karinderya, oh.
Yeah, oh, diba?
Lapit tayo doon.
Oh my God.
O, diba? Ito yung social na karinderya. A very social karinderya.
Yeah, tingnan mo, oh. Sabi dito, the weight of a plate is programmed to be automatically subtracted by the scale. So, ito yung mga, meron dito guys, meron dito mga salad bar. Yan. Tapos may mga side dishes din tayo mamaya pupuntahan. Pero this time, parang ayoko muna mag-salad. Doon ako sa side dishes tsaka sa meat. Meron ba dito dinuguan? Ayan, meron. Char.
Dinuguan?
Char lang.
Hindi yan dinuguan.
Black beans. Ano yan?
Para talaga siya dinuguan kasi atay yung mga sahog, atay.
Parang dinuguan ano? May black beans.
May sausage, may atay.
Yeah.
Rice muna ako.
Ako try ko tong ano, para siyang beef caldereta. Yan. Ito, meron siyang catfish stew.
Akala ko afritada.
Gusto mo ito tikman yan? Ayaw mo?
Hindi ko alam. Kuha akong saging.
Okay. Saging, go.
Pritong saging.
Go. So I'm having the sirloin. The sirloin cap is the best. Oh my. Maybe three? Yeah. Three cup. Three slices. Oh my God. Thank you.
You like anything else?
No, I think I'm good. Ah, can I try the sausage, please? Yeah.
Sa sausage na, titikman ko.
Yeah. Do you get one?
Oh, just one.
Oh, you want to try the chicken with bacon? I don't know.
What? Which one?
Okay na yan.
Need drinks, boss?
Oh yeah, I need to get a drink. Give me a second. This one is also mine. Okay.
57. Sa ating dalawa na yun, no?
Yes, it's $50.
It's gonna be right here. Are you guys doing live?
No. Thank you.
You're welcome. You're welcome, guys. Thank you.
Kapopogi ng mga server dito.
Oo nga papogi, diba?
Ayan na.
Oh my God, excited na ako kumain.
Kanya-kanyang sikap.
Yeah.
Ang ganda ni Dane.
Hi, Sean. Si Sean ang boyfriend ni Dane. Pogi, di ba? Ito naman asawa ko. Yee! Kiss na!
Go.
Tapos, alam nyo ba, sa Pilipinas lang uso na mag spoon and fork. Sa ibang bansa, lalo na dito sa Amerika, it's always knife and fork.
And pork.
Kaya yung mga puti, parang lagi silang nagugulat sa atin. Ba't tayo? Bakit tayo spoon and fork? Ganun.
<laughs>
Alam nyo ba yon? Ito. Hindi tayo sanay na walang kutsara.
Yes.
Eh, titikman ko muna yung black bean. Oh, it's good!
Oh, ang sarap.
Yeah. Itong catfish. This is the first time I'll try catfish in my entire life. Masarap yun. Actually, para talaga siyang sweet and sour.
And sirloin.
From beef. You got the best part sa sirloin kasi yung sunog-sunog yung labas.
Yes, I love it. Sarap.
Malasang malasa.
Perfect. So yung kinuha ko is sausage, and then yung sirloin cup, and then ito parang beef stew and chicken stroganoff, and then konting rice.
Ikaw naman.
Ito lang yung kakainin natin ngayon.
Dapat nilagyan mo ng sabaw yung rice mo, baby.
Ayan pa, titingnan ko lang muna.
Sarap.
Parang Pinoy.
Parang Pinoy. Titikman ko din yan.
Parang kinamatisang beef, ganon.
Oo. Pati yung catfish, parang ganun, kinamatisan yung ay!
Ganon, sarap. Try natin yung chicken stroganoff nila.
Masarap.
Very tasty.
Tikman ko din.
Chop them. I wanna try
I'm happy kasi may kanin.
the sausage.
Sige.
Ito ang Brazilian sausage. Tignan natin.
Sarap.
Chop lahat.
Ito yung gusto ko sa steak o yung may tostado sa labas, tapos sa loob, medium rare.
Sulit.
Tikman mo, malasa. Sarap.